Here we are. Okay. So, oras natin, alas 12:05. Katapos lang po natin nagpa-exam sa ating interesadong estudyante. So, dito ho tayo sa Gosi National High School. Part po ito ng Tuguegarao. Ay, talagang mga estudyante na mga magaling mag-chess. Napakasarap, no? Na sa feeling, kahit ay isa lang po ang interesado o nag-take exam, pero bawi naman tayo o bawi naman dahil napaka-accommodating si Sir Victor Akad, ang principal po dito ng Gosi National High School, na kung saan ay maliit lamang kanyang school na hinawakan niya ay talagang ina-accommodate po tayo at tinatanggap po tayo ng buong may pagmamahal at kanyang mainit na pagtanggap sa ating vocation campaign dito sa school na ito. At uwi na tayo at kakain. So ito po ang kanilang school. Ayan. At uwi, ayan, pupunta po tayo sa Kalagaman o Kalanggam National High School. Thank you so much sa Gosi National High School, pinangunahan po ng principal rather than Sir Victor. Good, God bless you all. It's October 7, 2024. Dito tayo sa Office of the Principal sa Kalagaman National High School. Walang tao. So, wala pang tao, guys. So, let us see. Afternoon, sir.
Sir, saglit lang, ah.
Sige po, sige po.
Take your seat, please.
Sure, sure. Sure po. <laughs> No problem, ma'am. Dito tayo ngayon sa office sa Kalagaman National High School. Hinihintay natin yung principal dahil nag-toothbrush pa. Kakatapos lang niyang kumain ng tanghalian. <laughs> Natapos na rin ang ating pagpa-exam at talk sa ating mga students na grade 10 dito sa Kalanggam National High School. At oras, it's a 4:40 ng afternoon, ng hapon. Yan po ang ating mga students dito sa Kalanggam National High School, Tuguegarao City. Ayan po. Saka maraming salamat po, Ma'am Salvacion, ang principal po na talagang napakabait at isa din po nga church worker ng kanilang parish po sa kanilang bayan. Okay.
Thank you. Napakainit ang lugar na ito. Kahit ganun pa man ay talagang solve na solve at sulit naman dahil tayo po ay welcome sa ating school, sa high school na ito ng Kalanggaman National High School. Ating driver, oh. <laughs> So, let us see how much mga teachers ho dito sa Kalanggam National High School. Ayan oh. Cataggaman ay. Cataggaman. Bye-bye. So, talikod mi kas ani. So, this is it, pansit, guys. Thank you. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you. Yan, no? Cataggaman National High School. Kita-kita po natin ngayon ang Cagayan River. Yan po kami. Malawak ang river sa Cagayan. Sa Tuguegarao.
Uy, dito ka rin pala. Mami Chini po. Kamsahamnida, mga kapuso.
Kamsahamnida. Kamsahamnida.
So, uuwi na kami, guys. Galing po kami sa Gosi National High School nitong umaga at itong hapon din po dito sa Cataggaman National High School. Thank you so much sa principal po ng high school na ito, si Ma'am Salvacion. Ma'am, thank you so much at sa lahat po ng mga teachers nila na kahit po ay meron po silang klase ay tinigil lang talaga nila para po pagbigyan ho tayo ng panahon para sa kanilang mga estudyante na mga grade 10. At mayroon namang tatlo na nag-take ng exam sa ating entrance exam ng Clerics of St. Paul. Maraming salamat. Goodbye!